Marlon, naaalala mo pa ba ako?
Oh, bakit? Hindi na.
Siguro hindi na, no?
Oo, hindi na talaga.
Sige, magpapaalala ko sa'yo.
Sino ka ga? Sino ka ga?
Pag nagigipit ka sa akin ka lumalapit, naalala mo na.
Eh, hindi pa din.
Ah, baka hindi mo pa rin naalala?
Hindi pa nga.
Ha? Hindi pa rin naalala, pwes, ikukwento ko pa ba?
Hindi nga. Eh, sige, sige, kwento mo.
Marlon, ha?
Oh.
Yun, nangangailangan kang pambayad ng ilaw, tubig, bahay, yung binili ko sa'yo motor.
Oh. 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 Oh.
Oh, meron pa akong hinuhulugang kotse.
Oh.
Huwag mo sabihin hindi mo naalala.
Eh, hindi nga kita naaalala.
Oh, baka gusto mo, hindi ko nahulugan para maalala mo ko.
Hindi nga kita naaalala.
Marlon, kailangan mo naman pumunta dito.
Oh.
Walang, ano to, Indianan?
Bakit?
Pera-pera? Hindi uso yan.
Piko-piko.
Huwag ganun. Babawiin ko ang lahat-lahat ng ibinigay ko sa'yo.
Ay, di bawiin mo.
Alam mo yan. Ha?
Oo.
Ano ba? May asawa ka na?
Oo.
Ha?
Meron na.
May girlfriend ka na?
Meron na asawa.
Ha? Haharapin ko yan, Marlon.
Ay, di harapin mo.
Totoo yan. Hindi ako nagbibiro. Kilala mo ko. Haharapin ko yan.
Harapin mo.